May baka. Ya, ya. Patay sa Aling Maliit. Ya! <laughs> Sumagin mo na sa Aling Maliit. Ya, takbo! <laughs>
O, di ba hindi ako takot?
Ah, hindi daw takot eh. <laughs> Takot ka nga.
Wala ah.
<laughs> Kawawa.
Kawawa naman kayo, Sakbo at Hana. Guys, pagod na pagod na oh. Malayo pa lalakarin namin.
Hindi ha.
Hirap na hirap na si Mama at Kuya.
Daan tayong pinamili eh. Ano ka pinamili mo dito?
Mga tinapay lang.
Hi guys, ngayong araw nga pala susunduin namin si Aling Maliit sa school. Kasi sabi niya ngayong araw daw may bibilhin daw siya sa bayan. Hindi ko alam bibili niya pero tanungin natin siya mamaya. O di ba apakainit ang daan ngayong araw na to. Pero may konting dilim ng ulan, baka umulan mamaya. Bali nagmotor na nga pala kami guys kasi sobrang layo ng school nila. Grabe dati naalala ko yung bata kami nilalakad lang namin to eh. Ayan na, andinin na nga pala kami sa school guys. Hello.
Hindi na video ko pa sa akin eh.
<laughs> Oh, eh si ano to? Hello. Hi, Aling Maliit. Ah, ah, Aling Maliit. And pagkatapos ka namin sundin si Aling Maliit, umuwi na nga pala kami agad-agad. Ano kaya sasabihin ng batang ari? Ka-curious eh.
Wala!
Bakit na naman Aling Maliit?
Wala na naman laman ng rep!
Oh, anong gagawin ko?
Mamimili.
May mili. Hindi ka kasama.
Ayaw ko.
Hindi ka kasama kami dala ng ama. Ma! Mimili ka tayo? Sa Aling Maliit eh. Kasama pa sa Aling Maliit. Huwag ka na sumama, Aling Maliit.
Ayaw ko.
Kami dala ng mama para sa bilis ang aming pamimili.
Ayaw ko.
Bakit ka sasama?
Kasi walang laman ng rep. Ako mamimili.
Hmm. Marunong ka gang mamili.
Oo.
Ikaw magbubuhat ng ano pinamili natin.
Oo.
Ano?
Kung kaya ko.
Oo nga, pagkaya mo nga. Sino sasama natin?
Si Mama lang.
Ang tatay.
Masakit ang paa.
Ay, hindi kasama.
Mm.
Kawawi naman. Bali, Aling Maliit, ikaw ang kasama, tsaka ang mama. Tapos ikaw, ikaw magdadala ng ating pinamili.
Mm.
Ano mang bibili natin? Panlagay sa ref.
Mga ano, mga, ano, mga candy.
Ano? Oh, candy sa ref! Ano ba naman?
Mm.
Ano pa?
Mga tinapay pambaon.
Ano pa?
Mga juice.
Ano pa? Ano pa?
Mga sesto din.
Bakit?
Ano, para maraming laman ang rep.
Al? Ano pa? Yung pang pambaon sa school. Ano mama sa school?
Ano, mga tinapay na marami.
Ano? Ano pa?
Mga Jollibee.
Jollibee, hindi ako mag-Jollibee siya. Wag na, wag ka na sumama. Mag-Jollibee, hindi.
Hindi.
Ayan.
Para mabilis tayo, wag na tayo mag-Jollibee.
Oh. Oo nga, tama nga. O, doon ka na. Magbihis ka na, go. Guys, bihis na po si Aling Maliit kasama ang mama. Hi, Aling Maliit.
Maiinggit na naman si Ate Hana at si uh, Sakumo.
Bakit, bakit?
Kasi mamimili tayo.
Ay, hindi sila kasama. Diga, kawawa naman sila.
Kasi may pasok ka.
<laughs> Ikaw, ba't ikaw umasok?
Malamang nalagnat ako.
Nalagnat, ba't ka sasama sa bayan? Oh. Eh. Ano, patay ka, sasabihin ko pala sa teacher mo. Na wala ka naman lagnat. Sasama ka sa bayan.
Kagabi kasi.
Oh, ano nga?
Ano na yan?
Nalagnat ako dahil sa ubo.
Sa ubo, wala ka namang ubo. Oh, mawalang ubo oh. Nagiinarte, nagiinarte ma.
Yan!
Ma, nagiinarte, walang ubo oh.
Meron, meron niyang ubo.
Nalakas!
Walang ubo ma, walang ubo.
Guys, samahan niyo ako mamili para mapuno ang rep.
Hmm? Ano ba naman Aling Maliit? Pag mga candy ang mama bibilhin yan, huwag mong bibigyan kasi inuubo na, ha ma?
Tinapay lang.
Oh, tinapay, kawawa.
Gatas.
<laughs> Walang candy.
Tinapay lang gatas.
Tinaulan na ma.
Kaya nga.
Wala na ulan, Aling Maliit. Dat dapat hindi kasama sa Aling Maliit ngayon ma kasi naulan, di ka ma?
Ay, gusto sumama daw.
Ala, Aling Maliit, umuwi ka na.
Gusto daw niyang bumili ng tinapay.
Umuwi ka na, Aling Maliit, uwi na. Umuwi ka doon. Huwag ka na sumama sa amin. <laughs> May baka. May baka. May baka. Ya, ya. Patay sa Aling Maliit. Ya! <laughs> Sumagin mo na sa Aling Maliit. Ya, takbo! <laughs> Hello. Huwag ka manunuwag. Sige, sige. Nakabidyo ka, nakabidyo ka.
O, di ba, hindi ako takot?
Ah, hindi daw takot eh. <laughs> Takot ka nga.
Mula ang.
<laughs> Kawawa.
Ah, magpayong.
Aling Maliit, hinahangin ikaw, hawaki.
Tawag.
Hawaki.
Ang tawag pati ito.
<laughs> Hawakan mo yan, magpayong ka. Bahala ako.
Tulo at ito ang dating ng bagyo doon.
Ang lakas ng hangin, guys. Oh, grabe. Maliit. Bye-bye. Hi, Aling Maliit. Magka-tricycle ka, magka-tricycle. Hindi. Hindi.
Magka-try.
Bakit? Ba't magka-tricycle?
Walang naulan!
Hindi pa naulan ha, oh. Wala pang tricycle, guys.
Tricycle!
Pasakay na ba eh?
Tan, tan.
Hala. Ayaw pasakayin sa Aling Maliit, kawawa. Maiwan mo kaya sa Aling Maliit, ma?
Ay, di, tiya.
Hello po. Alam niyo naman na malayo ang kanto sa amin, di ba? Kaya nag-tricycle na nga talaga kami dito. Oo nga pala, thank you nga pala Lord sa lahat ng blessings. The best ka talaga. At eto na nga, nasa kanto na nga pala kami. Tapos nakisilong kami dito kasi naambon-ambon. At eto na nga, nakasakay na nga pala kami ng jeep. Tapos bumaba kami sa bayan. Aling Maliit, bilis! <laughs> Kawawi. Kawawi naman ang batang ari. My God. Hala si Aling Maliit, sanay na sanay nang mamili dito. Tingnan nyo, nakapost pa. Grabe naman ang batang are. Parang hindi naman excited mamili ang batang are. Yan oh.
Aribe, aribe, may pre yun. May pre, hindi naman abot.
Ito.
Yan.
Yang gabi nasa baba. Abot mo yan, yan. Ah, tapos ito ang akin. High fiber. Ay. Guys, tingnan nyo, sobrang likot ni Aling Maliit. Pero apakakit, di ba? Parang di siya nalaki. Kaya nga Aling Maliit ang tawag natin, di ba? O, saan ka na nang pupunta? Diyos ko po. Lahat na lang ay dinampot mo. Pag kulang ang pambayad, ikaw ang pambabayad ko, ha?
Guys, bibili ako Yakult.
Hi, Aling Maliit.
Tara! Samahan niyo ako!
<laughs> Kasamahan kita. Ay, vloggeris ka pala, be. Vloggeris ka pala. Saan ka bibili? Patay ka. Mainggit na naman yan.
Ito na lang.
Ano pa? Yakult. Oh. Ano pa?
Yan ni Ate Heart yung Yakult.
Ubus na naman yan. Ito ang akin. Isa.
Sa Pandax meron. Wala na.
Pang-delight.
Ma.
Ah, tara na, Aling Maliit. Puno na, oh. Puno na basket mo.
Orange, pabigas ako yung orange.
Hey! Magkano, ma'am, magkano mo nabili to? Magkano to?
Dalawa yun.
Mura lang yan.
Magkano, mag, magkano mo nabili to?
Mura lang yan.
Piso lang ata to, eh, piso lang ata.
Yan na, magbabayad na kami.
Diga, sobrang likot ni Aling Maliit tapos sobrang kulit din. Pero nakakatuwa, di ba? <laughs> Bye, Aling Maliit. Ingat ka. Aling Maliit, bye-bye. Oo nga pala, nag-joking nga rin pala kami ng mama tsaka ni Aling Maliit.
Ate Hana, Ate Sakmo, mainggit kayo.
Bakit, bakit?
Natawag kami.
<laughs> Kawawa na naman.
Kawawa naman kayo, Sakmo at Hana.
<laughs>
Ay, Maya.
Wanton man. Uwi ang time na. Dito ako. Ay, Aling Maliit.
Hi.
<laughs>
Ah.
Happy na naman ang batang are, guys. Ay, smile ka muna, smile. Ito na nga guys, naambon-ambon na nga talaga dito. Buti na lang malapit na kami sa amin. Maliit, Aling Maliit. Ikaw na magdala nito, oh. Bigat na bigat eh. Oh. Oh, bilis.
Ganda naman.
Tingnan niyo si Kuya, hirap na hirap.
Pati kaya ang mama, oh. Dapat kasi ikaw nagdadala nito, Aling Maliit.
<laughs> Hmm? Ako? Liit na liit ko.
Hindi ha, malaki ka na ha, oh.
Hmm.
Tanungin mo sa kanila kung malaki ka na.
Malaki na ba ako? Mag-comment kayo?
<laughs> Hindi ka.
Ay mo na!
<laughs> Antayin mo ka. Antayin mo kaya kami, be. Huh? <laughs> Guys, yan.
Naambon.
Dito na kami, guys. Pauwi na. At si Aling Maliit ay susuwagin ng baka itong baka. Ay, magay ka muna. Hello, sige. Suwagin mo sa Aling Maliit. Naka-video ka. Ya, Aling Maliit. Kawawi.
Guys, pagod na pagod na oh. Malayo pa lalakarin namin.
Hindi ha.
Hirap na hirap na si Mama at Kuya.
Daan tayong pinamili eh. Ano ka pinamili mo dito?
Mga tinapay lang.
Oo. Sa'yo naman to, hindi naman to amin eh. Oo.
Hmm.
Dapat ikaw nagbubuhat ano to.
Hmm. Hindi naman ako.
Buhatin mo muna to.
Ano kang binili mo?
Ikaw na. Yan, mga tinapay.
Ha?
Oo.
Delight, Yakult.
Ano pa?
Kanino kang Yakult?
Ganyan lang. Ha?
Kanino yung Yakult?
Akin.
Ah, kay Ate Heart mo yun.
Ay, Maliit, ikaw maglalagay sa ref ha.
Mm.
Kumakain maglalagay sa ref ha.
Mm-mm.
Ha? Ang pinamili.
Andiyan nata si Sakmoto. Ano? Lagot ako.
Patay ko. Patay ka. Ano, ano sabihin mo? Ano sabihin mo?
Mainggit silang dalawa.
Pag nagalit sa'yo, ano sasabihin mo?
Ano? Ano lang?
Ano?
Ano? Mainggit kayo. Kasi nagjal, ano, shouting kami.
Uh, nag-shouting daw kami, guys.
Nag-showcase.
Shouting! Nandiyan na nga, as ano, Aling Maliit, nandiyan na nga sila.
Ay,
Wala, patay ka. <laughs> Patay ka.
guys, lalagay ko na yung mga pinamili ko sa ref.
Ano kaya pinamili ni Aling Maliit? Buksan na natin. Anong meron sa ref? Wow, puro tubig siya. May longganisa pa dito. Ano? Puro tubig naman na rin eh. Ito, puro water.
Kaya nga ako bumili para may laman.
Puro water. Oo nga. O, lagay mo na, kuhain mo na. Go. Anong pinamili? Ito, may hotdog.
Hotdog sa freezer.
Mm, tubig pa din.
Ay,
Puro tubig dito, be. Ano pa? O, be, lagay mo na yung Yakult.
Kanino ba to?
Akin to, be. Lagay, akin to dito. Eh, dito ko na ilalagay yan. O, diba? Ano pa man dyan?
Hmm.
O, be, ito, the lights.
dito na din.
Be, the lights pa.
Wala na.
Ay, wala pala tayong bili ng frozen, no?
Mm-mm.
Anong laman yan? Lang ang laman.
Ayun pa ba?
Si Heart na lang bumili mamaya. Go.
Jelly eh. Guys, marami kaming pinamili.
Ano sabihin mo kay Sakmat Hana? Pag pinanood niya to.
Maing mainggit kayo.
Bakit? Bakit?
Kasi marami kaming pinamili. Nag-choking pa kami.
Yan, Aling Maliit. Tago mo na to para hindi nila makita. Ha? Ha? Bibigyan mo ba sila hindi?
Hindi!
Bakit?
Kasi hindi sila nag-abang.
Ano, abang? Oh. Ano sabihin mo sa mga sumusuporta sa'yo?
Thank you sa support nyo.
Mm. Anong gagawin nila para mabigyan ng ano? Ng tablet?
Mag-subscribe, like, and share.
Oh, yun lang gagawin nyo, guys.
Yan.
Oh, bye-bye na. Bye. Tago mo na, bilis.